Guys, inayos natin ngayon yung ating halaman. Ayan, para maarawan, tsaka nagdilig tayo. Nilagay ko siya dito sa araw. Ayan, para maganda yung kanyang dahon. At chinek din natin yung ating mga tinanim. Yan, okay naman. Sana nga mabuhay itong ating mga bagong tanim, no? So, hindi natin sila nilagay sa ano talaga ng araw, naka-direct sila. So, nandito tayo yan sa loob ng bubong. Pero, diniligan pa rin natin kasi nga sobrang init. Ayan, at ito, nilinis natin yung part na to. Ayan, para maalis yung mga putik. At pag nakabili tayo ng mga bagong paso, ayan, isa, ililipat ulit natin yung iba. Ayan, so maganda na siya. I hope na mabuhay talaga siya. Ayan. Yun lang guys ang ating update sa ating mga bagong tinanim. Ayan. Tsaka itong mga parang kawayan. Yan, bibili tayo ng magandang paso kasi maganda siya sa harapan. And then, ititrim. I don't know kung namumulaklak to siya. Ayan, pa, marami pa tayong aayusin mga halaman. So, wala lang tayong magagandang paso.